You know, good morning mga kadiskarte. Dito ulit tayo sa resort. Naglilinis tayo. Dahil parating na ang mga visitor. <laughs> Ayan oh, tignan nyo. Oh. Ganda na oh. Wow. Kailan mo lilinisin yung pool niyo?
Pag-alis nila siguro.
<laughs> Pag alis ng visitor. Ayun sila. Ano. Dito naman si Big Brother. Si Engineer. Shout out! To. <laughs> Si Big Brother. Kailangan ng mga matitinding galawan eh. Nako. May music doon. Makapiright tayo. <clears throat> Ayun ang pool. Diba? <clears throat> Tayo. <clears throat> Ito, lilinisin natin to. Para hindi nakakahiya sa ating sponsor. <laughs> Ayan. Yan nakatoka sa atin. Linisan niyan pati yun doon sa labas. Ayun yung mga cabin, no? Kita niyo yun. Diba? Bah. Yan, yung linisan natin. Ito na matitinik. Shout out, por! <laughs> Shout out! <laughs> Ito, lilinisan natin. Yun. Shout out. Ayun na. Papaganahin yung grass cutter. Let's go. Napaandar na. Grass cut na tayo. Kapaltan lang yung ano, yung bala, oh. Yun. Ayos. Yan ang ginagamit. Ano na yung lagari na.
Lagari na.
Pang troso na yan, eh, no? <laughs> Shout out. <laughs> Jay, oh. Shout out. <laughs> <laughs> Shout out. Lalagay tayo ng ano, solar, what do you call this? Solar lights. One, two, three, four,
Diyan.
five. Yan. Ganda niya paggabi. Shout out. You know, paspasan na.
Kuwitan na lang siguro yan, sir, ano? O ganun pa rin.
Asan ba si Missus? <laughs> Where are you? Ay. Ah, dyan mo nilalagay yan. Solar lights. Yun, oh. Yun. Diin mo pa para ano. Huwag matumba. Yun. Ayos. Ayan, ganda na niyan. Shout out. Let's go. <laughs> Yun. Ayos. Saksak mo lang maigi. Ayos na. Ayos na? O, doon na.